Magandang hapon! Ngayong Labor Day, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga manggagawang Pilipino na binubusising mabuti ng gobyerno ang hiling na dagdag pasahod. Ayon sa Pangulo, pinapakinggan nila ang mga hinaing ng mga manggagawang Pilipino at tinutugunan ito sa pamamagitan ng Regional Tripartite Wages Productivity Board sa buong bansa. Gayunpaman, aminado ang Pangulo na kailangan itong pag-aralang mabuti dahil maaaring magkaroon ito ng epekto sa mga negosyo at sa kabuuang ekonomiya ng bansa. Una rito, nanawagan ang Trade Union Congress of the Philippines sa Pangulo na sertipikahan ang 200 pesos wage hike dahil sa taas ng public transportation.
Sa usapin naman ng pagtaas ng sweldo, masarap pakinggan ang matatamis na mga pangako. Ngunit ang mga ito ay may epekto sa paglago ng negosyo, trabaho at ekonomiya. Kaya't kailangan na pag-aralan natin ng mabuti.
Sa iba pang balita, fire out na ang grass fire sa bahagi ng Batangas International Port pasado alas 3 ng hapon. Ito ang kinumpirma ng Batangas City Fire Station matapos magsimula ang grass fire alauna ng hapon. Sinabi ng Philippine Ports Authority o PPA sa paunang investigasyon nito ay umabot sa 10 ektarya ang tinupok ng grass fire. Nagmadaling apulahin ng mga bombero ang grass fire sa takot na madamay ang mga nakaparadang brand new na sasakyan sa port, pati ang residential area roon. Abangan ang kumpletong ulat mamayang 10:45 PM sa Balitang A2Z. Ako po si Ian Maghanoy.